Hello mga kaibigan. Eto na naman si MamaCherry. Muntik na naman akong mabudol kanina. Nung nakaraang linggo, nabudol po talaga ako sa Facebook. At kanina, muntik-muntikan na naman ako <laughs> mabudol. Kaya eto ako, nag-video ngayon para ikwento ko sa inyo kung bakit ako muntik nang mabudol kanina. <laughs> Ganito kasi yon. Ako, wala akong libangan sa bahay. O kami ni PapaDanny, wala kaming libangan sa bahay kung di manonood ng Facebook, manonood ng mga videos dito sa YouTube, o kung saan man na pwede naming may libangan kaming panoorin. So ako, mahilig talaga ako manood sa mga videos dito sa Facebook. Kanina, napanood ko yung video vlogs or reels video ng Capinpin na yung Capinpin Brothers. Diba may mga video o mga reels ang Capinpin. Isa kasi ako sa fans ng Capinpin. So halos araw-araw o halos lahat ng mga videos nila pinapanood ko. Ngayon, may nadaanan akong video nila na parang may dumadaan na mga ano, halimbawa, kasi yung sinalihan ko kanina pusa. Pag ma-shot mo daw yung pusa doon sa mayroon sila nakalagay sa gitna, mananalo ka. So ako naman, nagtry ako kasi syempre, wala namang puhunan, kundi i-click mo lang siya. Pag naka-timing ka na ma-shot doon sa may porma nila na ano, doon maipasok, mananalo ka daw. So yun nga, tuwan-tuwa ako kasi nakapasok nga ako ng pusa doon sa video nila. Eto na. Syempre, bilang isang fans ng Capinpin, tuwan-tuwa ako, sinend ko ngayon sa messenger nila. Dahil nga, nanalo <laughs> ako daw. Maya-maya, tumawag sa akin sa messenger ko ang Capinpin Brothers. Nagtaka ako bakit iba ang boses. Kasi pamilyar ko ang mga boses nilang magkapatid. Sabi ko parang iba. Pero syempre, mananalo daw ako ng pera. Hiningan ako ng GCash number. Buti na lang si Bunso bumaba. Narinig niya na may nanghingi sa akin ng GCash number. Nagsinyas kaagad sa akin si Bunso, "Ma, ano yan? Ano yan?" Sabi ko, gumaganyan-ganyan pa ako. Sabi niya, wag na wag kang magbibigay ng kung ano-ano dyan sa Facebook. Eh, habang kausap ko siya, Naka-open yung camera ko pero sa kanya ayaw niyang buksan. Sabi niya naka-off daw kasi nag-live sila. Si Bunso naggaganyan sa akin. Tapos sabi niya, yung number daw niya ang ibigay ko or kay PapaDanny. Huwag ko daw ibigay yung GCash number ko. Eto na, sabi ko, sir, wala po akong GCash kung pwede sa asawa ko. Sabi niya, ay ma'am, sige po, bigay niyo yung number ng asawa niyo, then pati yung Facebook number. Siyempre, hindi ko binigay yung Facebook number, kundi GCash number lang. Mag-send daw sila. Sabi nila, eto, isisend ko sa inyo ang video. Nagkukunwari ako na umalis si PapaDanny. So, ayan yung unang pinag-usapan namin kanina. Iparinig ko sa inyo. Po.
Apo. So, ito na po yun. Ito yung GCash number. Kanino GCash number po ito?
Sa asawa ko po.
Ah, sa asawa niyo. 0920-104-326, tama?
Apa, apa.
Okay. So itong number na, itong cellphone na ginagamit mo ngayon, sa asawa mo ito.
Ah, alin po? Opo.
Ito po cellphone na ginagamit mo ngayon.
Opo, sa asawa ko po.
Ah, okay. Sa asawa niyo po. Sa asawa niyo po ito, ah?
Alin po?
Itong cellphone po na ginagamit niyo ngayon, itong tinawagan namin.
Ay, hindi po. Ito po yung kanina na ano, yung tinawagan niyo po kanina. Pero yung cellphone, yung GCash number, yung binigay ko sa asawa ko po.
Ah, okay. Ah, yung GCash na number sa asawa niyo ito.
Sa asawa ko po. Opo. Wala kasi siya eh. Umalis po. Kaya dito pa rin ako sa cellphone ko.
Ah, okay. Paano po natin ito malalaman ngayon na nadating na doon?
Po, ang ingay ng aso namin.
Ah, ganito na. Oo, ganito na lang po. Ah, pagdating niya, i-screenshot niyo po kung nadagdag yung balance niya. Hindi niyo sa amin, ha? Okay po?
Ay, okay po. Kasi nandun lang siya sa palengke. May binili lang po.
Ah, sige, sige. So, pagdating niya, ma'am, i-screenshot niya lang yung balance niya kung nadagdagan ba o hindi. Tapos niyo sa amin, ha?
Ay, ay, sige po.
Okay?
Nag-send na po kayo, sir?
Oh, nag-send na po kami nung na-forward.
Okay po. Salamat po, sir. Check ko po mamaya, sir, kasi nasa palengke po kasi siya.
Okay, thank Sige, thank you po. Kung hindi po nagdating, tawagan po namin kayo kaagad, ha? Basta screenshot niyo lang, send niyo sa amin kung nadagdagan ba o hindi.
Okay po. Okay po.
Okay?
Thank you, thank you, sir. Salamat po.
Okay, thank you po. Magandang hapon.
Salamat.
Sige po.
At sige po. So, ayan po yung conversation namin. Habang nag-usap kami, syempre si PapaDanny nakikinig. Nung binaba ko na ang Messenger na tawag, sabi ni Ella, Ma, mag-ingat ka talaga, hindi ka pa ba nadala? <laughs> Nung nakaraan na budol ka, ngayon eto ka na naman. Sabi ko, nak, nakita ko kasi sa Capinpin na may mga palaro, sumali ako. Hindi ko naman alam na budol pala yan. Sabi niya, Ma, basta mga ganyang bagay, huwag kang magtitiwala. Sabi ko, sige lang, hayaan mo na. Cellphone number o GCash number naman ni PapaDanny ang binigay ko. Kasi sabi magbibigay o magpapadala daw sila. Tapos, <laughs> si PapaDanny, sige sabi ko, sige, sige, buksan mo, buksan mo. Hanggang umabot na ng isang oras, walang pumasok. Eto na, sabi ni Bunso, Ma, tawagan mo, i-video natin. Sabi niya ganon. Para i-vlog mo, para ikalat mo na may budol talaga dyan sa ginagamit yung account ng Capinpin Brothers. So yun nga, tinawagan ko. Nagkukunwari na naman ako. So eto yung conversation namin. <laughs> Paparinig ko. Ang messenger ng Capinpin Brothers daw. Eto, try natin tawagan. I-click natin. Makinig lang kayo ha. I-loudspeaker ko. Hello po, sir.
Opo.
Ay, sir, good afternoon po uli, sir.
Opo,
Tinawagan ko po yung asawa ko kasi hanggang ngayon hindi pa po dumating. Kaya po pala kasi nagpunta siya ng palengke, nag-e-bike po kasi siya.
opo. Okay lang. Opo.
Eh, hindi siya nakauwi kasi nasira daw po yung e-bike namin.
Ah, okay.
So sabi ko sa kanya, may mag-send sa kanya ng GCash kasi 'di ba sabi niyo po, sir, mag-send po kayo ng GCash sa number niya.
Ah, okay lang. Oo. Opo, opo, opo.
Sabi ko, sige, mag-antay ka na lang dyan para pag dumating yung GCash na ibibigay ng Capinpin Brothers, ipapagawa niya yung e-bike kasi nasira po.
Opo, opo. Opo.
So sabi po niya, wala naman daw pong dumating na GCash daw po, sir.
Oo. Wala pang dumating?
Wala pa po. Kaya po tumawag ako sa inyo kasi kausap ko po siya ngayon, nandoon pa po siya.
Ano ba to?
Nasira daw po kasi yung e-bike kaya hindi po siya nakauwi pa hanggang ngayon.
Ganito po, pwede po bang isend niyo na lang dito sa akin yung ano, yung pangalan niya sa Facebook, tawagan ko siya sa Messenger ngayon?
Hindi po, yung number na lang po ng asawa ko po ang...
Ah, yung number na lang.
Opo, tawagan niyo na lang po siya, sir, kasi nasa palengke pa po siya eh.
Ah, sige, sige. Ano na.
Bumili siya ng ulam, nag-e-bike lang po kasi siya, sir. Tapos, ngayon, nagtataka kami kasi 2:00 na pasado, hindi pa dumating. Yun po pala, nasira po yung e-bike.
Nasira pala.
Opo, kaya po hindi pa po siya nakauwi. Pwede niyo po siyang tawagan sa number niya, sir, kasi yung GCash number niya, siya naman po ang may hawak noon, sir.
Ah, sige, sige, sige. Try namin i-contact ngayon, ha?
Pero akala ko po ba, sir, sabi niyo po kanina, sir, nag-send na po kayo sa ano, sa kanya.
Opo, nakalagay kasi doon is transferred complete na po nakalagay pero hindi pa namin na-check ulit kung ano nangyari, ha?
Pa?
Hindi pa po namin kasi na-check kung ano nangyari. Basta nakalagay dito is transferred complete na po yung nakalagay. Pero i-check ko lang ulit kung ano nangyari, kung bakit hindi dumating, ha?
Pwede nyo rin po, sir, i-screenshot nyo na lang din po sa akin siguro yung nasend nyo po.
Ah, sige, sige. Ano na lang.
Pa-send na lang din po, sir. Sir, tanong ko po, sir, di ba sa
Okay, sige, sige po. Thank you po. Okay na lang po. Sige po.
Capinpin Brothers po kayo, sir?
Ano po? Ano po?
Sa Capinpin Brothers.
Napuputol yung boses niyo.
Sa Capinpin Brothers po kayo, sir?
Yes po, yes po. Si Allen po ito, kapatid ni Kuya Gavin.
Sino po kayo doon, sir? Ano pa?
Ah, Allen, si Allen po ito, ma'am. Kapatid ni Kuya Gavin po.
Ah, sir. Ah, sige, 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 sige po. Salamat po, Sir Allen. Pero po kung ano po, sigurado po ba na may SSN po kayo ngayon, sir?
Oh, i-check ko lang ngayon, ha. Sige po, sige po.
Sige, sir. Salamat po, sir.
Pinutol niya na agad.
O, di ba narinig nyo? <laughs> Halata. Halatang budol. Tingnan nyo. Kaya tayo mag-ingat talaga tayo sa pag ano sa Facebook kasi ang dami talaga. <laughs> Sabi ng anak ko, "Ma, wag ka magtiwala. Manluloko yun." Tingnan nyo, sabi niya, tawagan daw niya si Papa Danny kasi ang sabi ko si Papa Danny nandoon sa palengke, nasiraan ng e-bike pero andito si Papa Danny <laughs> nakaupo. <laughs> Ay, Diyos ko, kaya tayo mag-ingat po talaga tayo. Sa panahon ngayon, ang dami talagang Ginoo ko, ang daming loko-loko. <laughs> Ayan, yan yung pinag-usapan namin kanina. So sabi ko, tinanong ko pa sila kung sino yung kausap ko, pero halatang halata sa boses na hindi sila. Kaya sabi ko ni Bunso, "Ma, mamaya tawagan natin uli." Sabi ko, wag na. Alam na natin na talagang manluloko yon. Ang importante, hindi na tayo magbigay ng ibang information kasi mahirap na hinihingi yung FB or yung ano ni Papa Danny. Sabi ko, wag na, tama na yun. Burahin na lang natin. Kasi sa panahon talaga ngayon, mag-ingat po talaga tayo kasi marami po talagang manluloko. Kaya walang maluloko kung hindi tayo magpaloko. Kaya isang beses naloko na ako, tama na po yun. Huwag na sana ako magpapadala sa mga manluloko kasi alam nyo naman wala talaga akong ibang libangan sa bahay kundi mag-cellphone, manonood ng Facebook, manonood ng YouTube, at minsan Netflix. Kaya lang, minsan madadala ka habang nanonood ka, <laughs> minsan talaga. Kaya mag-ingat na lang po tayo sa panahon ngayon, maraming manluloko po talaga. Kaya ingat-ingat po tayo dito sa ating panonood. Kasi akala natin yung pinapanood nating videos doon sa gusto natin yung pala, may mga taong manluloko po talaga. So yun lang po.
Sana po itong video ko ngayon, sana makapagbigay ako ng idea kasi mahirap po talaga sa panahon ngayon magtiwala. Yun lang po. Thank you po sa pagsubaybay sa channel ni MamaCherry. Kita-kita po tayo sa susunod na mga videos ni MamaCherry. At isa pa po, bihira na ako mag-videos. Puro short video na lang po. Sana po panoorin niyo po ang aking mga short videos dito sa YouTube. Thank you, thank you po. Bye-bye!